Magvo-vlog muna tayo habang nagluluto. Sabi ko mag-ayos lang ako before mag-vlog. Pero pag nag-ayos ako, tatamarin pa ako. So kung ano maitsura ko ngayon, deal with it. Deal with it! Charot. Ah, okay. Nababad trip ako sa sarili ko kasi sabi ko, mag-gym ako. Kaya lang nag-scroll ako sa TikTok na nag-scroll, nauubos yung oras at energy ko. So, it's already two twenty-four in the morning. It's too late. I mean, hindi naman siya too late for me. Pero parang, wait lang. Walang-wala na yung energy ko. Kasi nga naubos na sa pagte-TikTok. So instead na mag-gym, nagutom ako at nagluto. Di ba wala akong kakwenta-kwentang tao? Okay, so luluto ko ng spam. Actually, hindi siya spam. Hamonilla or something yung tatak. Ito rin yung lunch ko kanina umaga. I mean, breakfast. Wait, may gusto kong pag-usapan. Huwag niyo munang i-ano, tapusin niyo tong vlog na to kasi maglalabas na ako ng mga saloobin ko, mga nangyayari sa akin in the last couple of weeks since hindi nga ako madalas nagvo-vlog. Actually, gusto kong mag-vlog. Ewan bakit, ang tamad-tamad ko lately. Okay, sasabihin ko na ngayon nararamdaman ko. Gusto ko munang magpahinga sa social media, generally. So if you follow me on TikTok, hindi ako masyado nagpo-post ng mga skits, vlogs. Natching ako, wait lang. Ayaw tumuloy. Kayo din ba pag tumitingin sa araw, nababahing? Eh, walang araw eh. Anyway, so yun, na, gusto ko magpahinga sa social media. Oh my God, ayaw tumuloy ng bahing ko. <coughs> Ano ba? <laughs> Hindi ako makakapag-vlog. Hindi ako makakapag-vlog hanggat di ako nakaka-hatching. Anyway, um, what I was trying to say is, gusto kong magpahinga muna sa social media sana, pero hindi pwede. Kasi number one, ito naman talaga yung source of income ko. So, hindi naman ako pwedeng magpahinga kasi kapal naman ng mukha ko. Ang saya-saya nga ng trabaho ko, di ba? Gagawa ka lang ng mga kalokohan na video sa YouTube, ay sa YouTube, sa TikTok. Tapos, kukunin ka na ng mga brands. Aarte pa ba ako? Utang na loob. This is the kind of work I've always wanted to do. So, thank you, Lord, for allowing me to do it. Dasal, nagdasal sa ano. Pero ang point ko, kaya gusto kong mag-quit is, di ba ang dami-daming nangyayari sa Pilipinas? Hindi ko alam, um, sobrang ano ko, sobrang invested ako. I, I know minsan para siyang tea, para siyang chismis. Pero the fact na sobrang seryoso ng nangyayari sa Pilipinas. Hindi ko alam, parang galit lagi ako lately. Galit ako sa, sa mundo. Tapos, may nangyayari pang ano sa Gaza. Hindi ko alam kung pwedeng sabihin yung word na yun sa YouTube kasi alam mo naman yung YouTube, di ba? Marami silang kaartehan. So, ang point ko is, sobrang preoccupied yung utak ko ng mga nangyayari sa mundo. And then, you know what? On some level, uh, medyo privileged din ako. Hindi ko alam kung tama itong sasabihin ko. Ah. Privileged din ako to be caring so much about what's happening outside myself. Kasi before, iniisip ko din sa sarili ko, ganito ba akong ka-concern before? Or nagko-concern-concern na ako kasi nga parang nasa social media na ako and nakakahiya kung wala akong pake. Alam mo, na-realize ko kasi, before, I only cared about myself kasi ang dami ko talagang problema sa buhay. Wala kang, wala kang akong makain sa pang-araw-araw na ginawa ng Diyos. Pakialam pa ba ako sa gobyerno? Eh ngayon, okay, kailangan ko lumapit sa mic. Eh ngayon, di ba, kasi parang hindi naman sa pag-aano, financially parang okay naman ako. So meaning, parang ang dami kong time para tumingin sa mga nangyayari outside myself. And yun yung wala ako before. Before, ang concern ko lang talaga is, gumising ako ng maaga ngayon, anong kakainin ko, paano ako kikita ng kakarampot na pera para maitawid ko tong araw na to. May mga ganong moments ako dati. So ngayon, syempre, pagising ko, hindi ko naman na pinaproblema ano yung kakainin ko. Kailangan ko lang mag-drive papunta sa mall, dun mag-lunch, umuwi, makipaglaro sa mga aso ko, mag-isip ng video na gagawin. Parang so far medyo ganun yung buhay ko in the last two years. So, pag wala talagang ginagawa yung utak ko, syempre, tumitingin ako ng mga nangyayari sa bansa, tas na-absorb ko yung negativity and all the problems. Something na parang, Gets ko naman siya before, alam mo yon, hindi naman sa sobra akong walang kaalam-alam sa Pilipinas. Pero before kasi is norm siya sa akin. Okay, may mga taong corrupt sa bansang Pilipinas. Normal to. Pero ngayon, siguro nga dahil dala na din sa ng social media, ngayon parang mas nare-realize ko, parang mas may kaya tayong gawin kaysa tanggapin yung nakasanayan, nakatarantaduhan ng mga tao sa gobyerno. And also, but at nagsas, ano, ano, anong topic natin? Yun, may sense pa naman yung topic na. Hindi pa naman ako nagtatalon-talon. Also, excited na akong kumain. Babati nga ako ng itlog. Ayun pala. Another point I was I wanted to say is, so, nakakatuwa din pag yung mga taong maraming problema sa buhay, they still participate in the discussion or they're still concerned sa nangyayari sa bansa natin. Yung nagsasalita talaga sila. Kahit sa sarili nilang buhay, marami pa rin silang problema. Alam mo yun? So may kukwento ko sa inyo. May nanghiram sa akin ng pera. Which is weird kasi I've never met this person. Sana huwag niyo mapanood. And hindi ko naman babanggitin yung pangalan. And sabi niya rin na, please, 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 wag mo sasabihin kahit kanino. Friend ako ni friend ni ganito. Parang ganon. So parang may two layers. I've never met this person. But the thing is, nung una, ang unang reaction ko nung nanghiram siya ng pera is parang, lah, hindi nga tayo magkakilala, nakakaloka. Sobrang weird. But at the same time, alam mo yun, pag talaga dumating yung sitwasyon na sobrang super duper desperate ka, parang mawawalan ka talaga ng hiya kahit, I mean, hindi ko sinasabing wala siyang hiya. I mean, if you're in a desperate situation, hindi mo na talaga iisipin yun. Diba? So, iniisip ko na lang, when this person was asking to borrow money from me, na-realize ko lang, sobrang ano na to, sobrang, sobrang kailangan-kailangan nito. Pero, hindi ko siya pinahiram kasi unang-una, hindi ko nga siya kilala. Anyway, hindi ako, hindi ko alam kung comfortable ako magpahiram ng pera. Pero I would rather give like a small amount to somebody in need, tas hindi ko na lang sisingilin, rather than magpautang.
Scrambled eggs talaga ang favorite ko sa, sa lahat ng tipo ng itlog. Hindi ko alam. Parang dali niyang kainin. Lalo na pag yung malambot. Malambot yung pagkakagawa. Ganun yung mga scrambled eggs sa mga social na tapsilugan. Alam niyo yun? Parang sa Pancake House. Hindi ako palalutong tao. Actually, ayoko nagluluto. Alam niyo kung bakit? Kasi ayoko naghuhugas ng pinggan. And minsan, okay, I'm gonna be honest, minsan umabot ng dalawang araw yung pinggan dito. Kasi nga, wala sa sistema ko yung ano, wala sa sistema ko maghugas ng pinggan. Gutom na ako, ano ba yan? So yun nga, kanina nagda-drive ako pa uwi, may pinapakinggan akong vlog. Sabi, ano siya vlog? Parang ano siya, podcast. It's about explaining yourself. Why are we so obsessed with explaining ourselves? Parang hindi tayo mapakali pag hindi tayo naintindihan ng mga tao. Like, for example, tumaas yung boses mo. After nun, pag uwi mo sa bahay, isipin mo, shucks, baka isipin nila, ah, masama ang ugali ko kasi tinaasan ko sila ng boses. K- sobrang importante sa atin na malinis yung pangalan natin. Parang ganon. Ang dahilan daw nun is, meron tayong, uh, when we were growing up, hindi na-validate yung feelings natin. Every time we feel something, i-invalidate ng parents man. Hindi ka dapat ganyan magsalita, hindi ka dapat sumisigaw, parang ganon. So, nung tumanda na tayo, every time we become honest with our feelings, na feeling natin hindi naintindihan ng mga tao. Alam mo, tinatamad ako mag-explain. <laughs> Parang ganun. <laughs> Actually, hindi pa, hindi rin pala nag-sink in sa akin yung pinag-, pinapakinggan ko. Kasi, bigla akong may naalala. Tapos pinalitan, pinalitan ko yung pinapanood ko. My God. Anyway, kadi-discover ko lang kanina ng A I, A I, A I. Yung mga trending ngayon, yung parang i-edit mo na katabi mo yung artista dun sa picture, alam mo yun. So, tinesting ko sa mga aso ko. Yung mga aso kong namatay, tsaka pusa kong namatay. Gusto ko silang pagsama-samahin sa isang picture. Medyo weird pa, hindi pa, hindi niya pa nakukuha ng lubos. Pero nakakatuwa lang na parang, grabe no, nandito na tayo. Nandito na tayo sa point ng buhay natin na sobrang advanced nung, for me ha, ang advanced nung A I technology na nagagawa niya yung sobrang realistic. Diba? Kadiri naman tong anong to.
Ay, Diyos ko, kababoy. Anyway, yung ano, sinaing ko naglalabasan. Kumukulo. Anyway, yun lang. Parang sobrang advanced. Nakakatakot in the next few whatever years. Ano nang kalalabasan ng ano natin? Ang sitwasyon ng mundong to. Anyway. A S M R muna. Oh, by the way, birthday ko next week. Or this week. Ah, in a few days. September eighteen ang birthday ko. Sa isang araw! Birthday ko sa isang araw. Pero bukas kasi may trabaho ako. Actually, hindi talaga ako masyado nagse-celebrate ng birthday. And honestly, parang sobrang okay kasi ng mga araw ko lately. Like personally. So parang wala na ako masyadong hihingin pa. Right now, I'm just so feel so blessed na umabot ako ng thirty-six. I'm turning thirty-six. Grabe, four years na lang, magpo-forty na ako. Can you believe? Yes, you can. Kasi hindi nyo naman ako kilala. Pero ang weird. Kung, if, kung ikaw nasa mid-thirties ka na ngayon, kung makakaedaran kita, alam ko nararamdaman mo minsan na parang, anong nangyari? Parang nung isang araw, twenty-four lang ako. Fuck, bakit ganito? Parang ganyan. Di ba? Anyway, happy birthday to me. And huwag niyo na rin akong batiin. Eh, alam ko mara- may mga tao na parang magtatampo sila pag hindi sila nabate or what. Ako wala akong pakialam. <laughs> Wala akong pakialam pag hindi ako nabate or what. Hindi ko alam, sanay na sanay na ako to be left out. Hindi, not in a pa-victim, pa-victim, not in a pa-victim manner. Pero even until now, kahit marami akong kakilala ngayon na na-meet ko sa social media, hindi pa rin talaga ako yung tipo ng taong gusto ng mga taong makasama. It's weird, I don't know. Hindi siguro, dahil siguro medyo cold ako in real life or baka hindi lang talaga nila ako bet.
Ang kasama ko lang lagi yung mga, yan yung mga si Nana, si Archie, si Charuth. Yan. Sila lang naman talaga yung parang I will co-, I consider na totoong kaibigan ko na sa content creation. Pero sobrang dami kong nami-meet. And sobrang, sobrang dami ko rin gustong mga content creators. Pag nami-meet ko sila, I'm so happy to be blah, blah, blah. But yun. Ang pangit ng itlog ko. Damn. It's not giving. But anyway, thank you Lord. Gusto ko nang ipa-cancel yung membership ko sa gym. Kasi ngayon siguro mga almost two weeks na akong hindi nag-gym. Or I think two weeks na akong walang, hindi nakapag-gym. Sobrang sayang. <sighs> Honestly kasi nahihiya ako. Sobrang nahihiya ako mag-gym. Hindi ko alam kung bakit. Feeling mo naman. Alam, pag nasa gym ka naman literal, hindi nga ako tumitingin sa ibang tao. And feeling ko hindi rin naman sila tumitingin sa akin. Pero sobrang na ano, na parang napapraning. Napapraning ako na tignan nila na hindi ko alam yung ginagawa ko. Ayoko rin kumuha ng trainer kasi nga, pag ayoko na, ayoko na. Like, gusto kong mag-push up ng lima. Tingin mo papayag ba yung trainer na magpo-push up lang ako ng lima? Di ba pinipilit ka nila? Na ano ko, na-offend. Na-offend! Pero gets, gets yun na yung feeling. I don't like pushing myself like physically beyond what I can do. Sasabi ko. Sarap. Oh my God. Why is processed food so tasty? Hello, baby! Yan, pinepet ko lang tong cat ko na nakaupo sa dulo ng lamesa. Pakis. Love you. So, yun nga. Nagtimpla ako ng kape kahapon. Okay. Kasi nasa shoot ako kahapon. September fourteen. Nasa shoot ako nung September fourteen. Wala akong tulog. Kasi nga, hindi talaga ako sanay na natutulog ng maaga. So, wala akong katulog-tulog. Nagano ako. Nagbaon ako ng isang buong tumbler, dalawang shot ng Nespresso, tas inubos ko yung gatas, eh yung gatas outside. So, nanghihinayang ako. Hindi ko siya uh, ininom buong araw, baon-baon ko lang siya. Kasi dun sa location, walang C R. Portalet lang. Eh, yung portalet, ihi lang ang pwede mong gawin. Bawal kang jumeb. Sabi ko, pag ininom ko tong kapeng to, madjejebs ako. Hindi ko alam saan ako jejebs. So, ganun nga yung nangyari.
Umuwi ako ng bahay na hindi nabawasan yung kape. Tapos naiwan ko lang siya sa lamesa. So pagising ko kanina umaga, twenty-four hours na yung kape dun sa tumbler. Hindi ko alam kung iinumin ko o hindi, pero nanghinayang ako. Sayang kasi. Pero sabi ko, mas mahal ang, mas mapapamahal ako pagka na-hospital ako. Nasira yung tiyan ko or something like that. You know? So tinapon ko na lang. Such a waste. Ay. Anyway. Okay, pupunta ako ng Japan next month. Kabubuko lang kanina. Sobrang excited ako. Oh my God. Okay, kamusta? Ano ba itsura ko dito? Okay, pangit ng buhok ko. Pero okay lang yan kasi hindi naman yung hindi naman yung habol nyo sa vlog na to. Kailangan nyo lang ng may naririnig, di ba, na nagsasalita. Walang kalmado ko. And in fairness, hindi pa ako kumakanta. Don't worry, walang kakanta sa vlog na to kasi wala ako sa mood. But speaking of kanta, kasi nga, gusto ko manood ng Dear Evan Hansen. Okay. Eh, maraming nagsasabi na maganda. Hindi ko alam kung sinasabi nila kasi nilibre sila ng tickets doon. Pero may friend ako na nagpunta and napanood niya, nagbayad siya. Sabi niya, parang hindi daw worth it. Eh, itong friend ko to, parang not to judge, pero parang hindi ko naman alam kung na, pa, katiwa-tiwala ba yung <laughs> katiwa-tiwala ba yung judgment nitong taong to in terms of theater plays. But that being said, I'm still gonna watch it probably next month pag nagka-time ako. I am so sleepy. I am so, kung nakita, kung ganito pala yung pakiramdam ng pagod na pagod, alam niyo yun. Nagpa-massage na ako kanina. Kasi nga, so pagising ko from the shoot the other day, pagising ko, sobrang ano lang ako, nakahilata sa kama. Sabi ko, kailangan ko ng massage. Tapos nagpa-massage ako sa Chang Massage. Pag after ko magpa-massage, parang ang sarap ng massage pero parang kailangan ko pa. Lord. Anyway. Speaking of massage, ito yung isa, isa, isa pa yan sa mga luho na parang nagpapasalamat ako na pwede ako magpa-massage anytime I want. Kasi dati, <laughs> pag iniisip kong massage, parang kailangan ko siyang pag-ipunan. Kaloka. Anyway. Pero may mga taong ayaw sa massage. Ayaw na hinahawakan sila. Weird. I mean, hindi weird. Weird for me. Kasi feeling ko, tuwing minamassage talaga ako, ah, I feel like lahat ng negativity sa katawan ko nawawala. Kung marunong talaga yung nagmamasahe.
Ang tagal mo maluto ng sinaing. Actually, naka-warm na siya. Kaya lang, ramdam ko hindi pa luto. Anyway, wait lang. Anong masasabi nyo doon sa mga personalities na kaibigan yung other personalities na nai-involve doon sa corruption issues? Like artista na connected doon sa politician, tapos tong artistang to may mga kaibigan na other artista. <laughs> Hindi ko ma-articulate yung gusto kong sabihin. Ang point ko is, some, dati nagsasalita sila kasi hindi involved yung friend nila. Pero ngayon, yung parang na-involved na yung friend nila. Parang tahimik. Ang hirap din kasi sa sitwasyon. Pinisip ko kung ano, ako yung nasa sitwasyon. I don't know. I don't know what to do. Hmm, Parang hindi nga pa luto yung kanin. I mean, pwede na yan, pero ayoko siyang madaliin. Anyway, pakita ko sa, pala sa inyo yung niluto ko. Spam and egg. Again, hindi pala siya spam. It's whatever. Hamonilla. Hmm, sarap ng itlog. Oh, by the way, nasa shoot pala ako ng isang araw, di ba? Ang weird. Bigla nila akong nilagay, kinantahan ng happy birthday. Tapos binigyan nila ako ng cake from Caramia. Honestly, yun yung kauna-unahang ever surprise, surprise cake sa buhay ko. So, thank you. Dun sa, hindi ko pa pwedeng sabihin kung ano yung sinut ko, pero ay! It's weird. Thank you po doon sa mga nag-ano. Okay, I feeling ko okay na to. Kukuha na ako. And another ano, another thing, every time kukuha ko ng kanin sa bagong saing, nagsa-sign of the cross ako. Ganyan. Tinuro sa akin yun ng lola ko nung bata pa ako. Tapos hindi na siya nawala sa ano ko. Hindi na siya nawala sa sistema ko. Which is good kasi kailangan mo naman talaga magpasalamat sa pagkain. Grabe, ang lala talaga ng nangyayaring gera dun sa Middle East. Middle East ba yun?
Grabe, hindi talaga ako makapaniwala sa mga nakikita ko talaga sa Twitter. Sobrang lala, as in. Hindi ko alam, parang kung matino kang tao, pag nakita mo yun, hindi mo hahayaang mangyari. Iba talagang amats ng mga demonyong nasa may kapangyarihan. Nakakaloka. Ginagawa nilang laruan ng mga tao. My God. Anyway. Kung ako, hindi content creator, iniisip ko bakit nag-V A din ako. Kasi may friend ako sa call center before. Ngayon, V A na siya. Ang yaman na din niya. Fairness. Love that for her. Anyway, hindi, hindi na ako magbumukbang ng kain-kain na, pero ito na yun. Tigil na to. Oh my life! Okay, anong kanta yun?